Mahal, may salamin ka na? Ah, sabi ko na sa'yo, Dok, eh. Bakit mo binigyan ng salamin yung asawa ko? Hindi niya na ako kilala, Dok.
Sino to, Dok? Nagandahan ka ba dun sa pinanood natin, mahal?
Oo naman, mahal. Naiyak nga ako eh.
Oo. Ano?
Mm-mm. Na, pero, mm-mm.
Di ba favorite mo yun? Na movie?
Pero nagugutom na kasi ako eh. Gusto mo ba kumain?
Tom ka na, lo. Kawawa ka naman. Baka pumayat ka. Um, sige, hanap tayo ng restaurant dito para makakain ka kaagad, ha?
Mm. Mm-mm. Sige.
Tara, tara. Ay, mahal. Zena Optics, oh. Mahal, favor naman, bago tayo kumain, baka naman pwedeng magpatingin ako ng mata dito. Kasi, alam mo, pag natrabaho ako, tapos nagko-computer ako, nahihilo ako eh. Para, di baka malabo na yung mata ko.
Eh,
Samahan mo na ako, mabilis lang, tapos kain agad tayo.
eh, nagugutom na kasi ako eh. Bukas na lang, halika na.
Hindi, sakto, nandito na tayo eh. Oh, tsaka mukhang maganda dito. Oh. Mukhang mamahalin tong ano, Zena Optics. Sige na, tara.
Mm.
Mabilis lang. Sige na, tapos kakain agad tayo, ha?
Sige na nga.
Tara, tara, pasok tayo.
Yes, please. Yes, please.
Hi po, Doc. Good afternoon. Ah, Doc, papatingnan ko sana yung mata ko kasi pagka nagtatrabaho ako eh, nahihilo ako kasi simula nung bata pa ako eh, medyo malabo na yung mata ko.
Mm. Yeah, sure, sir. Uh, we have our eye test room here. We can check para makasure tayo kung ano nararamdaman mo.
Ayos.
Mahal, sure ka na ba? Baka magbago pa yung isip mo. Hindi mo naman na kailangan magsalamin.
Bakit?
Gwapo ka sa kunin ko. Oh my God.
Hindi, kasi alam mo naman sa trabaho ko, di ba? Lagi ako nagko-computer, nahihilo ako. Tsaka syempre, para makita ko lalo yung kagandahan ng baby ko.
Ay, yes po, mukhang kailangan nyo talagang magpa-check, sir. Tara.
Ay, sige po.
Ano po kayo?
Una na po ako, ma'am. Dito po. Sunod na.
Sunod ako, sir.
Dok, baka pwede naman gawa ng paraan.
Na ano, ma'am?
Kahit magkano, babayaran kita. Baka kasi pag luminaw yung mata niya, hindi niya makita yung kagandahan ko.
Ma'am, it's my responsibility to check the patient kapag po may mga complaints sila sa mata nila. So, sorry po, I had to check, sir.
Kahit magkano babayaran kita.
Ma'am, pasensya na po kayo, ha? Sige po. Um, so sir, we're gonna start po, ha?
Sige po.
Ma'am, gusto niyo maghintay sa labas?
Hindi na, dito na lang ako. Mamaya ako yung pumunta sa asawa ko. Ang gwapo-gwapo ng asawa ko, ha?
Ay, hindi naman po. Para makapag-focus lang po si sir.
Dito na lang ako.
Um, okay. Sige po. Ah, sir, um, kailangan niyo na po basahin yung letter na papakita ko sa screen, okay? So, let's start.
Okay. Sige po.
Okay. So, sir, pakisabi lang po kung ano nakikita niyong letter sa screen.
Ah, wait lang pa. Di ko maano, Dok, eh. Parang, pwede bang i-adjust to, Dok? Di ko maano.
C! C!
Pa, C? C po ba yan, Dok?
Um, ma'am, parang tinuturuan niyo po yata si sir eh.
Si, oh, ang ganda-ganda ng kwarto niyo. Kaya, sabi ko si.
Okay, sir. Another letter na lang po. Ayan. Ano po nakita niyo sa screen, sir?
Wait lang, Dok, ha. Aninawin ko nung mabuti. Pa,
Eh, eh.
E po yan, ma'am?
Ma'am, huwag niyo pong i-coach si sir.
Ewan ko sa'yo. Hindi ko naman tinuturuan siya eh.
Okay, another last letter, sir. Last na po, ah.
Ah, malalakihan pa ba yan, ma'am? Medyo ano eh, hindi ko talaga maaninaw eh.
Hindi po, sir. Yan lang po talaga ang standard.
Parang, ano to?
F.
F po, ma'am? Tama ba? Parang,
Ma'am, papalabasin ko na po kayo.
If umuwi na lang kaya tayo.
Shishi! Come here, please.
Ah, yes, ma'am. Ano po yun?
Shi, pasuyo naman muna. Isama mo na si ma'am sa labas.
Ah, ano pong gagawin ko, ma'am?
Basta ilibot mo lang. Nanggugulo kasi dito, hindi kayo makapag-concentrate eh.
Ah, ganun po ba, ma'am? Sige po. Halika po kayo, ma'am.
Ayoko.
Eh, marami pa akong ipapakita sa inyo. Dali na, ma'am. Sige po.
Sige na po, please.
Sama na po kayo sa akin, ma'am.
Bilangin niyo po yung kung magkano lahat ng salamin. Mag-inventory po muna kayo, please.
Okay. Okay po, ma'am.
Okay ka lang dyan?
Sige na, ma'am.
Okay lang siya. Okay lang siya, ma'am. Sir, hindi ka na. I-test na kita habang wala pa yung asawa mo. Hindi galit pala nun.
Ah, ma'am, ano po bang shape ng frame ang gusto niyo? Meron po kaming round, ma'am. Oh, eto po. Mukhang babagay po sa face niyo po.
Hindi, hindi. Yung asawa ko. Yung asawa ko yung kailangan ko.
Ma'am, okay lang po. Okay lang po yung asawa niyo doon. Si doktora na po ang bahala doon. Siguradong lilinaw po yung mata niya. Eto, ma'am. Eto, ma'am. Tingnan niyo po, ma'am. Oh. Ayan po. Ma'am, okay lang po yung asawa niyo doon. Eto po. Tingnan niyo, ma'am, oh, di ba? Perfect match. Mm.
Yung asawa ko.
Ah, ma'am, marami pa po akong papakita sa inyo, ma'am. Mara, halika po, ma'am. Ah, doon, ma'am. Meron pa po doon. Dali na, ma'am. Dali, dali. Meron pa po doon, ma'am. Dali, okay na kayo na.
Yung asawa ko.
Palitan po natin, ma'am. Try niyo po. Ayan, ma'am. Ito po. Try, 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 try. Ayan, ma'am. Ang ganda!
Ito na, sir. Ito din yung salamin niyo po. So, suot natin, ha? Ayan.
Check ko, Dok, ha? Uy! Oo nga, linaw na, oh. Uy, thank you, Dok. Okay na okay to, ah.
Mahal, may salamin ka na? Ah, sabi ko na sa'yo, Dok, eh. Bakit mo binigyan ng salamin yung asawa ko? Hindi niya na ako kilala, Dok.
Sino to, Dok?
Mahal, kilala mo ba ako?
Mahal?
Yeah.
Tek, tingnan nga. Oh, mahal. Dok, may nakapasok yata ang ano dito, Dok, sa ano nyo.
Mahal, hindi mo naman ako kilala. Ako to, ako to. Yung sabi mo na kamukha ng artista, si Marian Rivera. Mahal.
Oo nga, no. Ikaw nga yan, mahal.
Oh.
Hindi, mahal. Joke lang. Nibiro lang kita.
Talaga ba?
Oo, syempre. Alam mo, mahal, kahit nakasalamin man ako, hindi. Yung puso ko yung nagsasalita eh. Alam mo bang, kahit may salamin ako, wala. Gandang-ganda ako sa'yo.
Kala ko naman, hindi mo na ako.
Siyempre, ikaw yung Marian Rivera ng buhay ko eh, di ba? Sinabi ko na nga sa'yo eh.
Talaga ba?
Di ba, Dok? Ang ganda ng asawa ko.
Tara na, tapos na tayo.
Asa tayo? Dok, thank you sa salamin mo ha.
Thank you, Doc.
Kitang-kita ko na talaga yung kagandahan ng asawa ko. Tara.
Ha? Thank you, Doc. Bye.
Baby, tara na. Let's go!
Hindi ka na ba?
Kanina pa, tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Nga. Oh, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.
Love, gising ka pa, love. Love, tara. Uy. Love.
Nine pesos? Anong gagawin ko dito?
Mag-T-Bone X ka muna. Naantok na ako eh.
The best ka talaga, love. I love you.
TBONX, nine pesos lang. Subscribe now.
TBONX.